Tulad mo baliling nag-isang.
Sulwaki ay.
Hello guys, maayong buntag. I-share day namo among pagpamahaw sa dagat. But before that, mangutlo sa tag lamas diri sa atong tugkaran para sagol sa atong sudan. Paghuman, amo nang giadto si Andoy ug mao jud among naabtan nga ang ilang motor nga murag gilanusan. Galong drive siguro ni gabi eh. Gihimulsuhan day ni Christian kung goods ra ba. Goods ra man di ay. Unya tungod sa among kabanha, nakamata jud si Inday aw Andoy. Ang among kanunayng panabang. Unya nang lakat dayon mi padulong sa amo ang dagat. Pag-abot, pagkaanindot sudungon sa bidlisyo sa adlaw nga giduyugan sa mga gagmayng balod nga nihinay hapak sa lapyahan. Ug diri sa akong gibarugan, nakita na nako nga hapit na madunggo si Daddy nga ang kuha sa akong bana-bana di mo minos usa ka balde. Ug sa akong pagtan-aw, kaluoy sa Ginoo, hapit jud siya masiro. Maong ako na lang gipapanik buying si Christian og lumayagan aron na mi masud-an. Aside ana, napagihapon mi gisaligan ang katong mga nanuyom sa unahan ug para di masuhong, di na lang kumutag-an. Paghuman og digamo sa mga kalamasan, ako din giprito ang isda gamit ang nagkisikisi nga mantika.
Ginagawa mo.
Guys, bisag di mo mangutana, kusinero day ko sa una. Gipaundang lang ko, sukad na sakpan kong gitilaan ako ang luwag. Pero istorbo tra, aron mo makatawa.
Tulad mo baliling nag-isang. <laughs> Eh, na kay ningning. Anong nanda?
Ingon ana katalentid akong kameraman nga si Christian, wala pa gani pamahaw. Unya diri sa laing bahin, nahuman na pud sila og panuyom. Adi ara, giwisi-wisi na.
Yeah. Kasi lami, ang tuyom mo ang nagdala.
Dala sa tuyom.
Wala lagi.
May gani, kay dagko ra ang unod, mura pug dila sa iring. Pero katong kitin. Salamat jud sa Ginoo kay mahinayon ra jud di ay ang among pamahaw. Ug pagbalik nako, wan-a nagbukal-bukal na. Wala man nilami. Gihukad na dayon nako ang kanon ug ang luwag ni aksyon og babag.
Patay.
Kikisi ang mga guys oh. Andoy lang.
Gipadagayday dayon nako ang sabaw sa lumayagan aron mosuhop kini sa kanon ug musampak pod sa among tiyan. Basta kompleto lang jud og lamas ang imong putahe plus abilidad ug kinaadman nimo sa pagluto, di jud na ikatingala nga lami ang resulta. 101% legit jud na nya sabay nagpinakas ka sa kalaha. Kay na plaster naman ang mga tuyomerns ug ready na pod ang aslom og templado nga suka. Unsa pa may atong dugayan, manghabhab na tagoy.
Meron dia. Ya. Meron mga mga
Ikaw, ikaw, puli lagi pangipon. Magdag. Makarema.
Sili man ito.
That's bite, that's bite, that's bite. Kani yan, that's bite. Dito, dito. Ikaw lang din. Kami ako ah. No. Burang mo nila eh.
Nahagdaw gid ang bahaw. Unya kay wala man si Commander, automatic makatilaw na pud ta og beer.
Ay, ay. Ah.
Ngayon so.
Ah, unang shot sa 2024. Oh.
Lami imnon ang beer kung bugnaw, pero kaning amoa kay init. Maong simiipit jud mi diring dapita kay ang among beer pait-pait.
Ini. Kabugnaw.
Ikaw ba? Ay mo na. Reduce pa. Init pa. Init sa tiyan noon.
Kay naluwas naman among pamahaw, naginahinay dayon miglakaw ug shout out day ko ni Allen.
Angelo. Mga na ka pa. Sudan mo baboy baka.
Baboy.
Aw man na kag pamahaw.
Kung naabot ka sa part ani sa akong video, salamat kaayo. I-follow lang ko. Unya ako ray bahalag pakatawa ninyo. Ampingats!
Baboy ba?